Aries, ngayong araw may senyales na may gusto ngang tutulong sa iyo sa financial pero dapat ay pag-isipan mo pang mabuti kung tatanggapin ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang makipag-deal sa malayong lugar, dahil bad energy sa kalusugan ang pwedeng makuha, at unahin ang mga kagustuhan ng pamilya nang walang maging suliranin sa relasyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay may senyales na pwede ka magkaroon ng problema sa mga usapang pakikipag-usap, pagtungkol sa trabaho kung may alam ka ay sa iyo na lang, para makaiwas ka sa senyales na suliranin, dahil walang kwentang makipagtalo ngayong araw sa hanap buhay, at sa iyong pera ay unahin mo lang na mabigyan ang minamahal dahil para mas magabayan kayo ng positive energy ng swerte sa pagkakakitaan. Sa pagmamahalan, ay maging mahaba lang ang pasensya para walang maging suliranin sa relasyon ng pag-ibig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty, number twenty-five at number eight. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may maswerteng araw na bigla ang dadating sa iyo, na makakatulong sa naiisip na business basta napag-aralan mo ang kanyang ugali, ay makakabuo kayo ng aura ng swerte kung magkakasama ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ay mahina ang iyong buenas na araw kung sasama ka sa mga kamag-anak, na deal magagastusan ka lang, mas mainam na sarili mong lakad ang gawin sa pakikipag-transaction, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang magbigay ng pagpapautang, at makatulong sa mga kapatid at magulang kung ikaw ay lalapitan, nang laging may gabay na pagginhawa ng ikakabuhay. Sa trabaho, ang pahiwatig kung naiinis ka sa ibang kasama sa trabaho, at dapat na iwasan mo ngayong araw, dahil baka magdulot ng suliranin sa iyo pag kayo ay nagdiscussion sa gagawin. Pag hindi mo pinansin ay kusa siyang titigil sa kasasalita. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number twenty, number eleven at number thirty-seven.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay gagawa o magbibigay ng isang desisyon, pag alam mong okay na ay gawin na para tuloy-tuloy ang swerte sa mga magagawa, at ngayong araw ay huwag kang masyadong mabait sa mga kamag-anak, hindi maganda sa iyo ang makatulong sa kanila, kukuhanan ka ng aura ng swerte. At kung may deal na dapat pipirmahan ngayong araw, ay gawin mo, may senyales na makakaunlad ng maayos ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maging maingat ka, huwag kang magbibigay ng pera muna sa pamangkin at pinsan. Ngayong araw nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Sa trabaho, ay maging mas maingat ka sa pagsasalita, nang hindi ka mabigyan ng suliranin ng mga kasama sa trabaho. Kung ayaw ka paniwalaan ay gawin mo ang iyong gusto, hayaan mo sila dahil kanya-kanyang katalinuhan sa hanap buhay, at makukuha mo pa na ikaw ay makakuha ng pansin sa mga boss. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen at number twenty at number thirty-four. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan na isang pagkakakitaan, gawin mo na mas maaga ka sa transaction dahil madami kang nalalaman doon na magagawa mong magamit sa pamumuhay, para mas maging mas matalino ka sa pag-asenso ang pahiwatig. At ngayong araw kung may biglaan maghihingi ng tulong sa iyo, kahit ano pang klaseng tulong ay wala kang pagbibigyan, dahil inuuna na masamantala ang iyong kabaitan at kaalaman ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, may pahiwatig na may dadalaw na hangin na magdadala ng paghina ng kalusugan, dapat ka mag-ingat para walang makakuha ng ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat dahil kung ikaw ay magpapabaya ay baka suliranin ang iyong makukuha sa hanap buhay. Mag-focus ka sa gagawin, at maging malakas ang pakiramdam ng makaiwas ka sa problema sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya, walang senyales na problema, ang masaya ang aura sa pakikipag-usap, ay nagbibigay lagi ng swerte sa pagsasama ng pag-iibigan ng pag-unlad. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-five, number forty at number twenty-two.
Leo. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may salawahan ka sa kausap na tao sa pakikipag-usap, ay dapat na ipagpaliban ng mapaghandaan mo pa ang ibang gagawin na pamamaraan, nang makasigurado ka sa iyong layunin, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga dalawa ang kasarian na tao, at huwag ka na rin gumawa ang pagbibiyahe kahit okay ang aura ng katalinuhan, ay may naghihintay na sasamantalahin ang iyong kabaitan ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay maging masinop, walang dapat paglabasan ng pera ngayong araw, nang makaiwas sa makakaaway na tao at pagkalugi. Sa trabaho, ang dapat ay maging matyaga sa buong araw at maging relax nang hindi ka mapasok ng pag-iinit ng ulo o pagkainis, nang wala kang maging suliranin sa mga dapat na magawang trabaho. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng tungkol sa pagmamahalan, para wala kang maging suliranin sa hinaharap. Sa pag-ibig, ay may pahiwatig na pwedeng magkakaroon ng tampuhan. Kung ikaw ay pabigla-bigla magsasalita ng paninita, mas mainam maging maunawain sa buong araw, at magiging masaya ang tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-one, number twenty-five, at number sixteen. Virgo, ngayong araw kung magbibigay ka ng isang desisyon pag hindi ka pa nakakasigurado ay iyong ipagpaliban, para maging maayos ang gagawin nang hindi ka mapasok sa problema, at umiwas ka rin muna sa mga kumare at mga kamag-anak. Kung deal sa isang pagkakaperahan ay umiwas dahil ikaw din ang makakagawa ng iyong ikakalungkot ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang dapat na maging mas maingat sa pagsasalita ng mabilis sa mga dapat na gagawin, baka ikaw ay mapintasan ng lihim ng iyong boss, mainam na ang nag-iingat para makauwi ka ng maayos sa tahanan. Sa pera ay maging maingat ay huwag magbibigay muna sa pamangkin at pinsan, ngayong araw nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, sa pagmamahalan, ay maging mas maunawain at huwag magsasalita, nang pwedeng makasakit ng damdamin ng minamahal, nang makaiwas sa tampuhan at paghina ng positive energy sa tahanan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twelve, number thirty at number fourteen.
Libra. Sa trabaho ay may senyales na pwede kang madalaw ng problema. Ngayong araw gawin na maging mas maingat, at huwag muna tumulong sa ibang kasama sa trabaho sa gawain, nang hindi ka makakuha ng lihim na may maiinggit sa iyo, dahil isa rin siya sa naghahangad na makaasenso ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ay may pahiwatig ay may magbibigay kasiyahan sa iyo, dahil may senyales na tulong financial na galing sa mga nagmamahal sa iyo, at ngayong araw kung may transaction sa malayong lugar, ay pwede kang tumuloy. Ang ingatan lang ay kalusugan, huwag basta iinom ng alak, para hindi humina ang kalusugan. Sa pagmamahalan, ay may senyales na pwedeng magkaroon ng problema, kaya habaan ang pasensya at huwag kang mahirap na makausap nang mawala ang senyales na problema. Sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw, wala kang pawawala na pera dahil may aura ng swerte ang mga hawak mong pera ngayong araw na pag-unlad. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number thirty-six at number twenty-nine. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig kung may dapat kang tapusin na pakikipag-usap sa kamag-anak o kaibigan maging sa ibang tao ay gawin mo na dahil senyales na nakakabagal sa iyong pag-asenso. Pag okay ang desisyon ay makakaunlad ka ng maayos ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ang makipag-usap sa mga dati ng kadil ay walang senyales na naaayon sa iyong kagustuhan. Unahin mo na lang ang mga usapan para sa pamilya nang makagawa ka pa ng masayang araw ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay pag-iingat para sa iyo ang pahiwatig sa pagsasalita ng pabigla-bigla sa mga kasama sa trabaho at baka magkaroon pa kayo ng pag-aawayan. Gumawa na ipakita ang kahusayan sa iyong boss, dahil okay ngayong araw sa hanap buhay ang pahusayan. At sa pagmamahalan ay huwag ka rin magsasalita ng pabigla-bigla, at baka pagsimula ng isang maliit na suliranin, gawing maging mapag-isip bago magsasalita sa pamilya, at iwasan din ang makagawa ng may paghihinala dahil nakakahina ng aura ng kasiyahan sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number thirty-six, number twenty-four at number twenty-eight.
Sagittarius, ngayong araw ay mas maganda ay magkaroon kayo ng bonding ng pamilya, kung may iba kang kakausapin dahil makakakuha ka ng aura ng swerte sa magagawa para maging matalino sa gagawin ang pinapahiwatig, at umiwas ka muna sa pakikipag-deal sa mga kaibigan ngayong araw, dahil wala kang makukuhang pag-asenso sa kanila ngayong araw. Unahin mong samahan ang minamahal kung may dapat kayong puntahan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay walang problema sa mga gawain, maayos kang makakatapos, ang iyong iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig sa chismis ang pwedeng magbigay sa iyo ng pagkainis. Gawin mo magpakita ng katalinuhan sa boss na babae, siya ang pwedeng makatulong sa iyo sa hanap buhay. Sa ibang dapat puntahan kung may schedule ka sa mga kapatid, na magkikita kayo ay iyong puntahan dahil may senyales na magiging maayos ang inyong pag-uusapan. Sa pagmamahalan kung kayo ng minamahal ay lalabas para mamasyal, at kumain sa labas ay magbibigay pa ng good energy, ng swerte sa inyo at sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-one, number thirty at number six. Capricorn, ngayong araw ay may pahiwatig dahil sa mga nagawa mong pagtulong, ay may senyales na magbabalik ng tulong na magpapasaya sa iyo at sa pamilya. At kung makikipag-deal ngayong araw dapat ay may mahabang pasensya para mapigilan mo ang magalit at makagawa ng ikakalungkot sa buong araw, at kung may dapat na pirmahan na deal ay gawin mo kagad, okay ang magagawang pag-asenso ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay may pahiwatig na masayang araw, maging masipag at laging may kahandaan makatulong kung hihinga ng tulong ng kasama sa trabaho. Nang maging masaya ang araw sa trabaho na pwedeng makita ng mga superior ang iyong ugali na maaasahan sa mga gawain. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, ang magpautang sa tiwala ka na nakakabayad sa iyo, ang pahiwatig at pag-unlad ng iyong pera. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-seven, number forty-five at number ten.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may idea ang anak sa isang negosyo, kahit maliit na pagkakaperahan ay dapat nabigyan mo ng pag-aaral, dahil okay naman ang senyales may porsyentong magagawa na makaipon ng pera kung inyong maipupundar. Ang pahiwatig ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya, okay na makagawa transaction at may lalabas mo ang iyong katalinuhan. Naaayon sa iyo ang resulta ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal magpautang ng makaiwas ka sa problema, sa pamilya ang una at sa may asawa mong anak nang laging may masayang grasya ng kaalaman ng pera ang tahanan. Sa trabaho ang pahiwatig sa buong araw ay pag-iingat na gumamit ng mabilis na desisyon, baka ikaw ay malito, mas mainam na mabagal na siguradong paggawa ang makakapagbigay ng kasiyahan mo sa mga gagawin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay mag-obserba sa mga maliliit na miyembro ng pamilya, at mas mabigyan mo pa ng mas magandang pag-aaruga sa ikakaganda pa ng iyong pamilya, at laging may grasya ng positive energy na mag-aalaga sa kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number eighteen at number twenty-nine. Pisces, ngayong araw ay may pahiwatig na magkakaroon ng kausap na mahusay talaga magsalita, kung sa pagnenegosyo o investment ng pera, basta maging maingat na huwag ipakita na interesado ka para may way ka na mapag-aralan ng mabuti ang pinapahiwatig, at kung may plano ng isang pakikipag-usap sa kapatid ay ipagpaliban mo muna ngayong araw, dahil magagastusan ka lang ay makukuhanan ng swerte, mas mainam na sa ibang araw mo kausapin ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat ang miyembro ng pamilya sa mga usapang pera ngayong araw. Sabihan mo huwag pasok ng pasok at sabihan na hayaan na maghintay sila para makasigurado sila sa kanilang mga deal, at sa pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang, tumulong at bawal din mag-abot sa pamangkin o pinsan ng makaiwas sa mga biglaang gastusan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay may masayang araw, walang problema ang laging maunawain sa tahanan at madaling makakausap ang nagbibigay ng good energy sa tahanan ng pag-asenso ng karunungan, para sa kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-four, number seventeen at number thirty-six.